PTV, Telebisyon ng Bayan.
Magandang hapon, nagbabalik ang PTV News Break. Kamustahin natin ang sitwasyon sa prosesyon ng mga replika ng Itim na Nazareno mula sa ating kasamang si Ria Fernandez mula sa Quiapo, Maynila. Ria.
Yes, Ralph, bandang alas 3:10 ng hapon, inilabas ang hari. Ito yung replika ng Poong Itim na Nazareno na pagmamayari ng simbahan ng Quiapo. Pero paglilinaw lang natin, hindi pa ito yung mismong poon na ipaparada sa Traslacion sa Enero 9. Gayunman, kitang-kita at ramdam na ramdam namin dito kung gaano yung debosyon ng mga Katolikong mananampalataya. Talagang itinataas nila yung kanilang mga kamay, iniikot yung mga panyo at tuwalya nang lumabas itong hari mula sa Quiapo Church at sa lahat ng dinadaanan nito. Nagsusumikap din ang lahat na makalapit o di kaya'y makasampa doon sa naturang replika. Samantala, Ralph, tuloy-tuloy ang pagdating ng mga balangay, dala ang kani-kanilang replika. Yan po, nakikita natin live mula rito sa aking likuran sa Quiapo Church. At makikita rin natin na banda doon sa harapan ng Quezon Boulevard, naroon yung build-up ng ating mga deboto na lumahok dito sa replica procession. Dahil doon po ay bukod sa pagdaan nga ng hari, itong replika ng Poong Nazareno ng Quiapo Church, ay doon na rin po binabasbasan ng mga pare yung bawat imahen na ipinaparada. Napakahigpit ngayon ng seguridad dito sa replica procession kung ikukumpara sa mga nagdaang taon. Napakataas ng police visibility, gayon din ng mga militar na kabi-kabila ay nakadeploy. At sabi nga nila, bagamat walang banta sa seguridad dito sa taunang replica procession, ay nag-iingat ng ating mga otoridad para matiyak na walang makalulusot na mga masasamang loob na gumawa ng panggugulo o masamang gawain at matiyak ito nga seguridad ng ating mga deboto na nakikilahok dito sa replica procession. At bukod dito, nakikita rin natin na may mga naka-standby na fire truck, meron ding mga medic at saka rescue units. Ito ay para mabilis yung kanilang pagresponde sakaling magkaroon ng aberya. Ralph, inaasahan na abot ng 7 hanggang 8 oras itong replica procession kung saan tinatayang nasa 2,000 raw ang replika na ipinaparada. Mula rito muli sa Quiapo, Maynila, ako si Ria Fernandez para sa PTV News.
Maraming salamat, Ria Fernandez, nag-uulat live mula sa Quiapo, Maynila. Samantala, ipasasara naman ng Philippine Coast Guard ang bahagi ng Pasig River malapit sa Malacañang sa lahat ng mga bangka sa loob ng 2 araw kaugnay ng traslasyon ng Itim na Nazareno. Batay sa abiso ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, ipinag-utos ng PCG ang pagpapasara sa Malacañang Restricted Area mula alas 12 ng tanghali bukas, Enero 8, hanggang alas 6 ng umaga ng Martes, Enero 10. Dahil dito, hanggang sa bahagi na lamang ng Polytechnic University of the Philippines, babiyahe ang mga ferry ng MMDA sa mismong araw ng traslasyon. At yan po muna ang pinakamainit na balita sa mga oras na ito. Manatiling updated gamit ang aming social media sites. I-like lamang po ang aming PTV Facebook page o i-follow kami sa Twitter at PTVPH. Ako po si Ralph Obina. Magandang hapon.